Alright mga kaibon, ayan oh, welcome back po sa ating YouTube channel. Ayan oh, andito na po tayo sa ating pamimingwitan sa ilog ng Peñaranda mga kaibon. Ayan. Alright. Ayan po.
Ano mo yan, baka
Yun oh. Kasama po natin si Edward, ayun, Eduarda, ayun, AKA, basta yon.
galing mo na yan eh.
<laughs> Ayan mga kaibon. Ayan po, andito po kami ngayon sa ilog ng Peñaranda mga kaibon. Ayan, malapit na po kami sa tulay. Kung natanaw niyo po yung tulay ng Peñaranda, ayun lang. Mamimingwit kami. Ayan, bumabaw ng ilog. Kasarapan ng maminwit niya mga kaibon. Right. Tara, maminwit na tayo. Ayan po ating motor. Alright, ayan, simulan na po natin. Ayun oh, miminwit na po tayo. Bine, tapat mo, tapat mo. Ayan, ayan, unang huli po natin, ayun oh. Ang unang huli mga kaibon, ayan oh. Huli agad si ano ba maganda? No? Uy, may unang pala po kami. Makikita po natin sa inyo kung paanong kumagat ang isda. Ayan po, nakikita nyo nakalutang na yan. Eh, yan po yung palutang natin. Uy, dalawa oh. Dalawa, dalawa. Dalawa, ayun oh. Alright, ayun oh. Dalawa. Ayun, nakakatatlo na tayo. Ayos, ayos. Sa ako na lang walang nahuhuli.
Pagka gumagalaw na yung palutang natin na yun, yung styro, ibig sabihin na may huli na yun. Minsan, ganyan lang, pero pag di na gumagalaw yun, ibig sabihin baka wala nang pain o baka may huli lang maliit. Ayan, nandito po kami sa tulay ng Peñaranda. Ayan, oh. Hanggat walang trabaho, tingnan natin, baka wala yata pag-asa sa akin. Ayun, oh. Huli na naman si Maki. Huli na naman. Sa atin, wala man lang kumakagat, oh. Kumakagat sa atin, ah. Walang maluko, ah. Kaya lang di kalakihan mga isda rito, mga maliliit lang. Masarap ilagyan ng kamyas, ganon. Pirito, piritong malutong. Ayun, oh. Huli si Making Biya, ayun, oh. Wala pa tayo nahuhuli ako, ah. Ay, dali na naman, oh. Ayun, oh. Maganda sa pwesto ni Maki ngayon na yun. Ayun, oh. Dali na naman. Uy, dumadami na ating huli. Tayo na lang walang mahuli. Dali na naman ng biya si Maki, oh.
Biya.
Puro biya. Ayos yan, masarap yan. Slow moving yung video natin, ah. Uy, dalawa na naman ang nahuli, ayun, oh. Malaki-laki isa, oh. Ayun, laglag. Tayo lang walang mahuli. Tayo lang, tayo lang walang mahuli. Ayun pa rin ang ating binwit, wala pa rin mahuli. Ayan, mukhang may kumakagat na sa pa natin.
Eh, nakana ni Edward, oh.
Puta ragis. Bigla mong nilubog. Diyan ang nalaglag.
Nakana ni Majimbu. Ayun, oh. Eh. Ayun, oh.
Gagi, biglang nilubog.
Muntik pang makawala. Goods, goods. Di baling ala tayong mahuli. Basta nakakahuli mga kasama natin. Loko na, ala pa tayo nahuli ah.
Na naman.
Dalawa na lang may huli oh. Agilas naman ang binuwit na re. Dalawa na naman. Tayo lang, walang mahuli. Nasira pa yung stand natin. Eh, may kumaagat, may kumaagat. May kumaagat. Ayos natin stand. Pero may kumaagat na. Ayan, may kumaagat na. Kumaagat na. Kumaagat na si Edward. Kinaagat ni Edward. Ayun lang. <laughs> Nakadali din. Ayun oh. Biya, biya. Ayun oh. Oh, ayun oh, nalaglag pa oh. Big-ibig pang mawala. Naloko na. Big-ibig pang mawala. Dali din, biya. Sunod-sunod na yung mahuhuli ko niyan. Dalawa na na may nahuli. Kagilas naman ang binwit na yan. Maganda yung pwesto na yan. Oh, dalawa na na may nahuli ni Maki oh.
Dalawa.
Uy, lumulundag. Marami tayong huli ah. May sampu na yan. Boundary na, boundary, boundary. Boundary, boundary. Sinasabi ko, sunod-sunod na huli na yan. Ayan oh. Oh, aba. Nasabi ko. Sunod-sunod na yung huli natin na yan.
Hila. Hila pa, hinila pa.
Eh, malaki yan.
Ay, laki! Laki! Laki ang puta.
<laughs> Sinasabi ko.
Init eh.
Ayun na sinasabi ko sa inyo, malaki yan, oh.
Gagi.
Malaki yan, oh. Kaya, 4 fingers.
Laki.
3 fingers.
Solid. Bawi agad ah.
Sunod-sunod na yan, sunod-sunod na yan. Sunod-sunod na yan. Sunod na yan. Nakita ni pwesto. Dali naman si Maki, oh. Dali naman, oh. Gilas. Oh. Gilas. Gilas. Ayun, oh.
Eh, dali si Edward, oh. Eh, siguro yan yung anak ng saking nahuli. Ayun, oh. Yabang, oh. Sunod-sunod na yan, sunod-sunod na yan. Yun, oh. Titil mo sa akin. Hinihila, hinihila. Maliliit talaga yung nahuli, no? Dahil nahuli ng bangkulong, oh. Mga ano, kaso maliliit talaga. Ano nilalagay yung pain dyan?
Kids.
Pids? Yung kwan lang, ano.
Pellet.
Dami na. Sa mga pang, pwede na yan, ano, yung lalagyan ng kamyas.
Binibilad lang namin yan.
Binibilad.
Sawa na eh.
Ayun, ganun lang pala yung paglalagay. Ganun lang, ano. Ayun, oh. Ayan, uumang uli ni Brad, ah. Alim din doon, no? Hanggang dito. Dami sana huli, oh. Maliliit. Pandaing daw. Ayan, meron pa isa. <coughs> Meron pa isa. Eh, dami, oh. Oh. Dami.
Dami pandaing na yan. Eh, araw-araw halos eh, nakakailang kuwan ka ba? Ay, may malaking isa eh, oh. Nakakailang kuwan ka ba, harvest, pagka yung sa isang araw?
Tatlo.
Tatlo? Puro ganyan karami. Kahapon ng hapon, ganyan din eh, no? Dami na yan. Dadaing eh, halos araw-araw. Pwede rin lang pala yung bangkulong, ano. Yung may kulay yung screen, ano, para matibay.
Pagka yung walang kulay, isang buwan lang. Wala. Sira na.
Isang buwan lang. Yung ganyang may kulay,
Inaabot niya ng isang taon.
tagal din, ano. Uy, oh, malaki-laki na huli ni Maki, oh. <laughs> Nakahuli si Maki. Tapos mamayang hapon na. Mamayang hapon na uli yung harvest niyan, ano. Mamayang hapon. Sa gabi, nag-uumang ka rin.
Oo.
Ah, tas harvest maga, ano. Okay. Ako naman, mamayang hapon, kukuha na ulit. Tingnan natin binwit natin. Wala nang pain. At yan nga mga kaibon, ayan, inabutan po kami ng malakas na ulan. Eh, umuwi na po kami, eh, no. Eh, po yung nahuli namin, dami, oh. Oh.
Ganda lang muna niya.
Oh. Dami naming nahuli, sulit. Ayan, oh. Sulit, sulit. Ayan, oh, may tubig lang yan. Tanggal natin tubig. Laki-laki ito isa. Ayan, ayan, wala, wala.
Maaga pa eh. Wala kami.
Ayun, oh. Basa, ayan, lakas ng ulan. Umuwi na kami kasi lumalabo yung ilog. Malabo. Ayan, mga kaibon, hanggang dito na lang po tayo. Ayun, oh.